Kasama po ba kayo doon sa mga Pilipino na nawawala na ng pag-asa para sa ating bansa? Yan po yung ating pag-usapan ngayon at ano ba dapat natin gawin bilang mga Pilipino na nagmamahal sa ating bansa? Ano po? Yan po yung pag-usapan natin ngayon. Pero bago po yun, kung hindi ko pa kayo subscriber, mag-subscribe na po kayo kay Lola, Lola Madam Villanueva. Mag, uh, uh, follow sa akin sa TikTok. Ano po, Gloria Agastian Villanueva. Ito po yun eh, no? Dami po kasi, sabi, ay wala nang pag-asa Pilipinas. Pagka tinignan mo mga politiko, mga magnanakaw ka. <laughs> Di ho ba? Kasi nga po, alam niyo po ba, napakatagal ng sinasabi ng Lord yan. Maraming mga politiko natin o tagapag, tagapanguna sa ating bansa ang patuloy na, ano po, nagpapasasa sa, sa kabangyaman ng Pilipinas, ano po, mga linta, ganyan. Pero I still believe na malaki po ang pag-asa ng ating bansa, na tayo po ay umunlad. Kasi yan po yung sinasabi ng Lord. Ngayon, ano po, paano po ang gagawin natin? So, siyempre, tinanong ko ang Lord, Lord, di ba kasi dati sinabi, oh, panalangin nyo, mga lantad kung sino-sino yung mga magnanakaw. O, di po ba nga, may, may nalantad na. Kaya kanina, isa-share ko lang sa inyo yung quiet time ko. Sabi ko, um, sabi niya doon sa John sixteen thirteen, where the Spirit of the truth come, comes, He will not speak on His own, but will tell you what He has heard. Yan, pwede naman ituro ng Lord sa atin yan, ano? Kaya sabi ko, Lord, ano po yung nais niyo po na ipanalangin namin? Ano po? Sabi niya, anak, magpatuloy ka lamang sa pakikinig sa akin. Sabi niya ganun, na iyong amang nasa langit. Nais kong ikaw ay magpatuloy sa iyong ginagawang paglapit at pakikinig sa atin, sa akin. Ah, meron po ba sa atin na ganyan? <laughs> Nakikinig sa Lord. Tapos sabi niya, upang ikaw patuloy ka mabigyan ng instruction kung paano kayo mananalangin para sa inyong minamahal na bansang Pilipinas. So marami po yung sasabi, ay naku, wala nang pag-asa Pilipinas. Pero hindi po dapat yun bilang mga, mga Pilipinong nagmamahal sa ating bansa. Sabi niya, ah, anak, nais kong patuloy ninyong wasakin. Ito pala ang, ang may kasalanan nito eh. No? Wasakin ang espiritu ng pagkagahaman sa inyong bansa. Yan po ang nag-ano, yan po ang namamayagpag at nananalasa sa ating bansa. Ano yun?
Espiritu ng pagkagahaman. Maraming taong patuloy nagsasamantala sa inyong kabang-bayan. Ano po? Kung kaya't patuloy na naghihirap ang mga mamamayang Pilipino. Opo nga, Lord, sabi ko, ano po ang nais ninyong gawin para po matigil po yan? Sabi niya, sabi niya, anak, kinakailangan kayong aking mga anak. O anak ba kayo ng Diyos? Kung anak po kayo ng Diyos, kasama po kayo. Sabi niya, kinakailangan kayong aking mga anak ay magpatuloy sa inyong pagsagka sa mga ginagawang uh, iyan ng mga politiko. Kasama ka ba doon na ikaw na politiko? Ayan, kung may kilala kayong politiko, isend niyo po ito. Sabi niya gano'n, nais kong kayo ay maging mapagmatsyag sa mga ginagawang anomalya ng mga taong iyan upang hindi nila gawin ang pagnanakaw sa inyong kabang-bayan. Paano po, Lord? Kayo po ang sovereign God. Kaya pwede po ninyong gawin yan, di po ba? Anak, kinakailangan kayo ay magpatuloy sa inyong ginagawang pagwasak sa espiritong yan, gumagawa. Gumagawa sa mga taong may kakayahang magnakaw sa inyong kabang-bayan. Sino ba yung mga may kakayahang magnakaw sa, sa kabang-bayan? Ano po? Ako wala akong kakayahan. <laughs> Dear Father, sabi ko, Lord, ganyan po ba ang nangyari sa kay V P Sara Duterte? What? How about P B B M? Ano po? Uh, guilty din po ba siya? Ayan. Guilty po kaya si, si P B B M sa pagnanakaw sa ating kabang-bayan? Alam niyo, sabi ng Panginoon, anak, tandaan mong bagamat kayang-kaya ni Ferdinand Marcos Junior ang kumuha sa kanyang budget para sa uh, kanyang pansariling kapakanan, iyan ay hindi niya ginagawa sapagkat siya ang, ay may tunay na pagmamalasakit sa inyong bansa. Eh, sino kaya yung <laughs> mga walang pagmamalasakit na nagnanakaw? Ano po? Magpatuloy kayo sa pananalangin siya ay hindi maging katulad ng marami sa inyong pamahalaan. So, yan pala yung pagpe-pray natin, no, <laughs> para sa ating president, na hindi siya matulad sa marami sa ating pamahalaan. At yung mga nasa pamahalaan yan, nawa ay talagang mabunyag, malantad, at magkaroon sila, ma- mawasak yung espiritu ng pagkagahamang nasa kanila. Ayun po.
Sabi niya, iyan ay hindi niya, niya ginagawa sapagkat siya ay may tunay na pagmamalasakit sa inyong bansa. Sino yan? Si Ferdinand Marcos Junior Magpatuloy kayo sa pananalangin, siya ay hindi maging katulad ng marami sa inyong pamahalaan. Amen. Sabi niya, anak, nais kong kayong aking mga anak ay magpatuloy sa inyong pamamagitan para sa inyong bansa. Huwag ninyong tutu- titigilan ang pagbaka sa masasamang espiritong patuloy na nananalasa sa inyong bansa. Yan po talaga yung gumagawa ng espiritu ng pagkagahaman. The spirit of greed. Iyon po. Iyon po yung, yung pa naman greed knows no bounds. Di po ba? Wala pong ano yan eh. Wala talagang uh, katapusan. <laughs> Walang boundaries na po. Palagi po merong uh, gugustuhin kunin ang mga tao. Merong espiritu ng pagkagahaman. Eh, sino ba yung mga espiritu? Eh, taga-impyerno yan. <laughs> Hindi ba? Kaya ayun po gumagawa. Kaya kailangan naman tayo ng mga anak ng Diyos ang patuloy na magsagka sa kanila. No po, para hindi po manatiling ganyan ang ating bansa. At nawa, sino-sino ba yan? O di mga politiko na mga ano, mga kumukuha ng pondo ng bayan, no po? Yan. Katulad niyan, si V P Sara, di ba? Yun yung na, na-uncover sa ano, sa, um, sa Quadcom, di po ba? Ayan. So, eh, yung mga Quadcom na yan, at saka yung mga iba pa pong, di ba, mga almost three hundred or three hundred more or less ang, ang ano natin, ang mga, ang mga, tawag dito, uh, mga mambabatas na sa House of, House of uh, Representative. O, sino sa kanila gumagawa niyan? Eh, marami silang ano eh, pondo, di ba? Para sa D P W H at kung ano-ano pa. Sa gabinete, sino-sino mga nagnanakaw dyan? Ala, uh, para sa inyo <laughs> ng mga magnanakaw sa ating kabambay, tandaan nyo, magsusulit kayo sa Diyos, no? Binigyan kayo ng kapangyarihan, ng, ng karapatan <laughs> na mag, ano, mag-alaga sa bansa sa pamamagitan ng mga, mga dapat na mga proyektong ginagawa nyo. Pero ano ginagawa? No? Sabihin mo na one million ang ano, ang allotted para sa, sa certain project. Magkano lang napupunta sa project?
Sabihin mo na, <laughs> kalahati, five hundred thousand. Eh, paano yun? Di substandard yung gagamitin. Wala pang isang taon, wasak na. Parang yung nangyari doon sa ano namin, sa eskwelahan namin, doon sa eskwelahan <laughs> doon sa may amin, Ismael Mathay. Alam niyo ba na isang buwan, eh, ginawa yung gate, yung entrance, driveway. Kunwari, ginawa yun ng mga February. Aba, wala pang dalawang buwan, sira na. Ano ginawa doon? Di ba corruption yun? So, yun po mga kababayan, yung nananalasa dyan yung mga tao na merong spirit of greed. So, yun po ipanalangin natin na mawasak yung mga yan. At ito po ang inyong lola, si Lola Madam, nagsasabi na sa inyo na kapag ang Diyos ang ating gabay, kay saya ng buhay. God bless everyone. Bye!